Guys, eto nga pala idol yung mga uso-usong nagtrend ngayon sa Facebook. Ayan, yung dalawang nag-away, road rage. Ayan, si Manong na may hawak na arnis at si Kuya na semi-payat lang. Inaawat na sila ng enforcer pero ay pa rin nila magpaawat. Nabangga kasi nitong van yung Montero ba yan? Ah, yan, pak, pinalo na. Ayan na. Yung sinapok. Hand combat versus arnis. Ayan, sinapok-sapok na. Pak, pak. Tingnan natin kung magaling gumamit si Kuya ng ano. Ay, puta na agaw. Ay na, papaluin na. Uy, buti na lang, di pinalo. Mahaba pa rin ang pasensya ni Kuya. Ayan. Buti, pina, hindi pinalo. Swerte pa rin si tatay. Mahaba ang P C ni Kuya kahit nakipagsuntukan na, hindi niya pa rin nagawang paluin si Kuya. Ayan, buti na lang mahaba ang P C. Kasi dalawa lang kakalagyan mo dyan eh. Kung di ka makapatay, maka, makakulong ka, ikaw ang mapatay. Ayan oh. Grabe oh. Oh. Hmm, hmm. Paluin talaga. So paano guys, yun lang. Salamat sa panonood. Bye.